Naging panatag na ang kalagayan ni Venice sa pamamahay ng mga Acuesta. Nakilala na niya ang mag-anak ni na Arthur. May dalawa itong kapatid na babae, si Sylvia at si Flor. Si Flor ay halos kaedad niya. Si Sylvia ang sumunod kay Arthur. Ito rin iyong nakita niyang kasama ni Missus Acuesta noong dumating siya sa mansyon. Mukha namang mabait ang mga kapatid ni Arthur, kaya lang ay mababa ang tingin ng mga ito sa mga katulong na katulad niya. Palibhasa ay lumaki sa yaman at hindi mulat sa pakikisalamuha sa mahihirap. Si Missus Acuesta ay madalas na may nilalakad. Marami itong inaasikasong social activities sa social gatherings. Si Mister Acuesta ay abala sa mga negosyo. Ang dalawang kapatid ni Arthur ay nag-aaral pa at kapag walang klase ay nasa mga lakaran din. Si Arthur lamang yata ang madalas umuwi sa bahay. May isang silid ito kung saan gumagawa ng mga architectural works. twenty-one anyos na yata ito at nagtapos ng kursong architecture. Isang araw dumating si Arthur na may kasamang isang maganda at sexing babae. Mukha ring mayaman ang babaeng ito. Akbay ito ni Arthur at marahil ito ang nobya ng binata. Venice, tawag sa kanya ni Arthur nang makaupo ang mga ito sa salas. Ikuha mo kami ng beer in can sa freezer. Dalawa ha. Opo, sir. Agad siyang tumalima. Nagtungo siya sa kusina upang kumuha ng beer sa malaking freezer na nakalaan lamang para sa mga soft drinks at alcoholic beverages. Sweet na sweet si Arthur at ang kasintahan nito nang datnan niya sa salas. Hindi niya maintindihan kung bakit parang may kumurot sa kanyang puso. Naiinggit na naman siguro siya. Sir, heto na po, pagbibigay alam niya sa kanyang presensya. Ilagay mo na lang dyan, ani Arthur na hindi man lang siya tiningnan. Inilagay niya sa mesita ang dalawang beer na nasa lata. Arthur, maganda pala itong maid niyo. Puna ng nobya nito. Noon lamang napalingon sa kanya si Arthur. Ah yes, siya si Venice. Taga saan ka? Tanong sa kanya ng kasintahan nito. Taga Cebu po, mahina niyang sabi. Pinagmasdan siya nito mula ulo hanggang paa. Alam mo, kung magbibihis ka lang ng magandang damit, magmumukha ka ng tao. Natawa pa ito sa sinabi. Come on, Margie, sabad ni Arthur. Don't waste your time with the damn girl. Ako ang harapin mo. Oh, I'm sorry, darling. Every time kasi na nakakakita ko ng ibang babae, worried na ako na baka may ibang umagaw sa iyong attention. Silly. Tulad ng sinabi ni Arthur, siya na ang nag-asikaso sa binata sa paglalaba at pamamlantsa ng mga damit nito, sa paglilinis ng silid nito, at sumusunod siya kung ano man ang iutos nito sa kanya. Bagaman ayaw nitong tumanggap ng sahod ay pinasasahod pa rin siya nito. Ngunit kapag dumarating ang dalawang kapatid nito, siya pa rin ang nag-aalalang utusan ng mga ito. Venice, tawag ni Flor, labhan mo ang lahat ng kortina sa silid ko ha. Pagkatapos ay linisin mo ang carpet. Opo, ma'am. Buong kababaang sang-ayon naman niya. Noon lamang niya naranasang mamupo sa isang babaeng kaedad niya. Yun kasi ang naririnig niya sa mga katulong. Hindi naman talaga mahirap ang trabaho.
Marami naman silang mga katulong. Kompleto ng mga modernong gamit ang mga Cuesta at malaking tulong iyon sa trabaho nila. Ngunit ngayon lamang siya namasukan bilang katulong. Hindi siya sanay sa masasakit na salitang naririnig niya sa mga kapatid na babae ni Arthur. Maging si Missus Acuesta ay parang reyna kung mag-utos at magsalita. Sasabihin ng mga ito kung anong gustong sabihin ng walang isinasaalang-alang. Si Arthur lamang yata ang may paggalang sa mga katulong. Kahit ano pa ang maging karanasan niya sa mga Cuesta ay tanggap na niya. Malaki ang utang na loob niya kay Arthur. Kung hindi dahil dito baka pinagpipiestahan na siya ng iba't ibang lalaki. Kung bakit kasi may mga taong mapagsamantala at kahit kapwa ay handang ipagbili ng dahil lamang sa pera. Naaawa siya sa mga naging biktima ng naturang sindikato. Mabuti na lamang tinotoo ni Arthur ang sinabi nitong isusuplong sa pulisya ang nagpapalakad sa kasa. Isang gabi dumating si Flor kasama ang mga barkada nito. Tatlong lalaki at isang babae. Ang isa yata sa mga lalaki ay boyfriend ni Flor. Tingin niya magkasintahan din ang babae at isa sa dalawang lalaki. Siya ang nagbukas ng gate. Alas diyes na ng gabi at nasa quarters na ang mga kasama niyang katulong. Tingin niya parang nakainom ang mga ito. Isinara niya ang malaking gate. Si Flor naman ay at ang apat nitong kasama ay nag-standby sa terrace at hindi pumasok sa bahay. Galing yata ang mga ito mula sa isang party. Ano ba ang gagawin natin dito? Tanong ng isa sa mga lalaki na walang partner. Dito natin itutuloy ang party. Ani Flor. Papasok na sana siya sa bahay nang mapansin niya ang lalaking walang partner. Maganda at sexy pala itong maid niyo. Puna nito sa kanya. Hey Alvin, ang babaw naman ang taste mo. Chimay lang namin at huwag mong patulan. Pwede na rin pagtiyagaan. Nagtawanan ang lahat. Papasok na siya sa entrance ng bahay ngunit nilapitan siya ng lalaking iyon. Hinawakan siya nito sa braso. Sir, bakit po? May pag-aalalang tanong niya. Kawawa naman ako. Nakangising wika nito. Ako lang ang walang partner eh. Pwede mo ba akong samahan ngayong gabi? Sir, matutulog na po ako. Ngunit niyakap na siya nito. Nagpumiglas at nagmakaawa siya ngunit parang wala itong naririnig. Samantala nakatingin at nagtatawanan lamang si Flor at ang tatlo pa nitong kasama. Hindi pa nasiyahan ng lalaki, kinaladkad siya nito papunta sa isang madilim na bahagi ng hardin. Lalo siyang nagpumiglas. Pumasok pa sa sala si Flor at pinatugtog ng malakas ang component system upang hindi marinig ang kanyang pag-iingay. Lalo siyang nagpumiglas. Tansya niya desidido ang lalaki na pagsamantalahan siya. Lasing yata ito. Lasing yata ang lahat. Ano nga ba naman ang magagawa ng isang katulong na katulad ng mga ito na mayayaman? Malakas siya at hindi siya basta na porsa ng lalaki, patuloy siya sa panlalaban. Ngunit nanaig ang malakas na musika ng component system ng isang tinig. Bitawan mo siya. Natigilan ang lalaki sa pagtatangka nito sa kanyang puri. Nabanaagan niya si Arthur na matikas na nakatayo. Suntok ang dumapo sa mukha ng lalaki mula kay Arthur. Bagsak dito at nawala ng malay. Umiiyak pa rin siya at napatayo. Hindi niya malaman kung anong sasabihin kay Arthur. Matulog ka na sa silid niyo. Utos nito sa kanya. Huwag kang di-display-display para hindi ka nababastos. Halos patakbo siyang pumasok sa bahay at dumiretso siya sa kanilang quarters.
Pinaglinis si Venice ni Arthur ng silid nito. Magaan naman ang loob niyang iniligpit ang mga nagkalat na gamit nito. Mga tracing papers, lapis at mga manuals. Orderly ang pagkakaayos niya ng mga iyon. Nakatingin sa kanya si Arthur habang nagliligpit siya. Silang dalawa lamang sa silid. Curious siya kung ano ang iniisip nito. Ngunit sigurado siya, hindi ito katulad ng ibang lalaki na ang tingin sa babae ay isang sex object. Venice, maya-maya ay tawag nito sa kanya. Lumapit naman si Rito at nakaupo sa couch. Bakit po, sir? Magalang niyang tanong. Maupo ka. Binigyan siya nito ng espasyo at naupo siya sa mismong tabi nito. May mga itatanong lang ako sa iyo. Panimula nito. Ano po iyon, sir? Usisa niya. Wala ka na ba talagang balak bumalik sa Cebu? Bakit po niyo naitanong yan, sir? Alam mo, masyado kang pansinin sa mga lalaki eh. Tulad ng isang gabi, muntik ka nang pagsamantalan ng kasama ng kapatid ko. Worried ako na baka may masamang mangyari sa iyo rito. Sir, gusto po ko po kasing makita ang papa ko, si Fernando de la Cruz. Hayan na naman tayo. Sa dami nga ng taong may ganyang pangalan, imposibleng matuntun mo siya. Isa pa, paano ka kikilos kung nagsiservisyo ka sa amin? Venice, hindi ko alam kung hindi ka talaga marunong mag-isip or what. Nakapag-aral ka ba ng high school? Hindi siya agad nakaimik. Napakababa pala ng tingin sa kanya ni Arthur. Nakatungtong po ako ng college sa University of Visayas. Pagtatapat niya. Naka-first year lang po ako sa kursong nursing. Hindi na po ako nakapagpatuloy kasi hindi na kaya ng mama ko na pag-aralin ako. Nakapag-aral ka naman pala. Ang mabuti pa, huwag mo nang sayangin ang oras mo sa paghanap sa walang kwenta mong ama. Kung may pagmamalasakit siya sa inyo, dapat ay hindi niya kayo pinabayaan. Hindi po niya kasi alam na nabuntis niya ang mama ko. Ah, bahala ka kung ayaw mo na talagang umuwi sa inyo. Pero iwasan mong magsuot ng maikling damit ha. At ang uniforme mo, huwag mong hihigpitan sa bewang para hindi lumitaw ang hubog ng katawan mo. Ewan ko ba kung bakit takaw tukso ka sa mga lalaki. Opo sir, sige po. Maglilinis na po ako. Nagpatuloy na siya sa kanyang ginagawa. Isang araw sa mansyon, naghapunan ng ilang business associate ni Mister Acosta. Pawang lalaki ang mga ito at naglalaro sa singkwenta ang mga edad. Sampu ang mga ito at hindi kasama ang ilang driver na nasa labas. Inabot din ng alas diyes ng gabi ang mga ito. Kasama si Winnie sa ilang mga katulong ay hindi nakapagpahinga dahil sila ang nagsisilbi kung ano man ang kailangan ng mga bisita. Sa una, puro negosyo ang pinag-uusapan ng mga ito. Ngunit nang makainom na ng alak ay tungkol sa babae at golf ng topic. Kasama siya sa mga nagsisilbi. Naghahatid siya ng yelo at pulutan sa recreation room ng bahay na kung minsan ay ginagawang conference room. May maganda ka pala talagang alaga, Emilio. Pansin ng isa sa mga negosyante nang mapatingin sa kanya. Anong pangalan mo, iha? Venice po. Sagot niya nang malamang siyang tinatanong. Maupo ka muna at magkwentuhan tayo.
Napangiti ang mga ilan sa mga business associate ni Mister Acosta. Elian, umandar na naman ang pagkamahilig mo. Pati ba naman iyang maid ni Emilio pag-ientresan mo? Kantyaw ng iba. Aba pare, matagal na yata akong biyudo. Katwiran ng lalaking tumawag sa kanya. Natural na maghanap ako ng isang mamahalin. Nagkatawanan ang lahat. Pati si Mister Acosta ay nakitawa na rin. Maupo ka, iha. Muling alok sa kanya ng lalaki. Naupo naman siya sa isang silya na hindi malaman kung anong sasabihin. Naiilang siya. Puros mga lalaki ang mga naroon. Pawang mga mayayamang negosyante. May boyfriend ka na ba? Tanong ng lalaki sa kanya. Wala pa po, amin niya. Taga saan ka ba? Taga Carcar po sa Cebu. Alam mo, iha, unang kita ko lang sa'yo parang muling tumibok ang puso ko. Kung tatanggapin mo ako bilang boyfriend mo, pakakasalan kita sa lahat ng simbahan. Mayaman ako. Pwede kitang ipasyal sa buong mundo. Nagpatuloy naman sa pag-uusap ang ibang mga negosyante at hindi pinapansin ang pagdiga sa kanya ng lalaki. Parang hindi ito naririnig o maaaring nagpapatay malisya lang. Wala pa po akong balak mag-asawa, sabi na lamang niya. Okay, hindi naman kita pinipilit. Nakahanda naman akong maghintay. Teka, kilala mo na ba ako? Umiling siya. I'm Ilian Hernandez. Pakilala nito. Tawagin mo na lang akong Ilian. Opo, please huwag ka nang um- mamupo sa akin ha. Oo, Ilian. Good. Ang akala ni Venice na nagbibiro lamang si Ilian. Inisip niyang lasing lamang ito. Ngunit nabigla ang lahat nang bigla itong dumating sa bahay ng mga Acosta dala ang sports car nito. May dala rin itong mga regalo sa kanya at isang malaking bouquet ng roses. Nagkataon pa noong wala si Missus Acosta. Pero tumawag si Mister Acosta at sinabing darating nga si Ilian Hernandez, ang singkwenta y singko anyos na biyudo. Nagbungis-ngisan ang mga kasama niyang katulong nang malamang nakursunadahan siya ng isang mayamang negosyante. Pagkakataon mo nang yumaman, Inday. Sabi ng mga ito sa kanya, kaya huwag mo nang palampasin yan. Sumimangot lamang siya at umirap. Ngunit kailangan pa rin niyang harapin si Mister Hernandez dahil bilin niya sa kanya ni Mister Acosta. Naka-corporate attire si Mister Hernandez. Mabangong mabango at neat na neat ito. Kaya lang wala talaga itong attraction sa kanya bukod sa malaking agwat ng kanilang mga edad. Kailangan na siguro niyang tapatin ng lalaking ito o sakyan na lamang. For you. Nakangiting inabot nito sa kanya ang malaking bouquet ng roses. Maupo po kayo. Magalang namang anyaya niya. Venice, sabi ko na sa iyo, alisin mo na ang pangungupo sa akin. Muling pakiusap nito nang nakaupo. Sorry, Ilian, pati ano niya. That's better. Napatingin siya sa hagdanan nang mapansin niyang pababa si Arthur. Napatingin din ito sa kanila. Matagal, pero hindi na ito binati ang negosyante at tuloy-tuloy ito sa kusina. Tulad ng kanyang iniasahan, dinagahan na naman siya ng biyudo at wala itong ipinangalandakan sa kanya kundi ang pera at mga ari-arian nito. Kahit naiirita siya ay ayaw naman niyang maging bastos, tumatango na lamang siya sa bawat sinasabi nito.
Nang magsawa sa kabobola sa kanya si Ilian, ay nagpaalam na ito. Babalik na lang ako uli. Paalam nito sa kanya. Bye, bye, matamlay niyang sabi. Nang makaalis na ang lalaki ay bumalik na siya sa kanyang trabaho. Hindi na niya pinag-aksayang buksan kung ano man ang regalo sa kanyang Mister Hernandez. Inasikaso na lamang niya ang labahin niya at ilang pirasong damit ni Arthur. Napalingon siya nang pumasok sa laundry room si Arthur. Sir, agad niyang tanong. Venice, mag-usap lang tayo. Panimula niya. Tungkol po saan, sir? Ungkat niya. Tungkol sa pagpapaligaw mo kay Mister Hernandez. Opo, bakit nagpapaligaw ka sa matandang iyon? Sir, nahihiya po kasi akong tumanggi. Kasi po tumawag ang daddy niyo at sabi pakiram ko raw po ng maayos si Sir Ilian. Alam mo, babaero ang lalaking iyon. Wala akong tiwala sa kanya. Kaya kung gusto mong mapabuti pa ang buhay mo, iwasan mo siya. Sabi naman po niya, pakakasalan niya ako. Naniwala ka naman. Paano po kung totoo? Pinagmasdan siya ni Arthur. Parang inis ito. Hindi lamang niya alam kung kanino ito naiinis, kung sa kanya o kay Mister Hernandez. Kapag nagpakasal ka sa Hernandez na yun, isa lang ang iisipin ko. Interesado ka sa kayamanan niya. Pagkasabi niya yun ay tinalikuran na siya nito. Mukhang mainit ang ulo nito. Hindi niya alam kung ano, saan siya nagkamali at naging mainit ang ulo nito. May nasabi ba siya ang mali? Pero kahit kailan hindi pumasok sa isip niya na pakakasal nga siya kay Mister Hernandez. Maya-maya ay pumasok si Lena. Ano bang sinabi mo kay Sir Arthur at mukhang mainit ang ulo? Tanong nito sa kanya. Pati kami sinisinghalan. Nasira mo ba ang damit niya? Hindi. Tanggi niya. Kinagabihan, pinagmasdan ni Venice ang sarili sa munting salamin sa loob ng kanilang quarter. Pilit niyang iniintindi kung bakit maraming lalaki ang nakakapansin sa kanya. Gaano ba talaga siya kaganda? Mahaba at alon-alon ang kanyang buhok. Ayaw talaga yung ipaputol ng kanyang ina. Makinis at mamula-mula ang kanyang mga pisngi. Kulang na lamang ang mga, mga freckles para masabing mestiza siya. Maganda ang kabalantok ng kanyang mga kilay sa mga mata niyang mabilog at tila nangungusap. Matangos din ang kanyang ilong at parang nililok ng isang Michelangelo. Likas namang mapula ang kanyang mga labi na wari ay naghahalina para halikan. Maganda naman ang kanyang ina, ngunit ayon dito ay kumuha raw siya ng itsura sa kanyang ama na isang gwapong lalaki. Iyon din ang dahilan kung bakit gusto niyang makita at makilala ang kanyang ama na siyang pinagmanahan niya ng kagandahan.